Hi guys, susubukan ko yung crystal ano, kayak nila na one fifty raw. Pa-picture lang naman ako. Ayan. Mga Mars, subukan ko. Nakabahan na ako. Kuya, safe to ha.
Magpa-vlog ka ba, ma'am?
Oo, ako si Aling Nena. Hanapin yung vlog ko, Aling Nena.
Aling Nena, oo, parang oo nga.
Hmm, nakita mo ko lagi. Mars, may experience ko na. Saan ako?
Anong pangalan ng ano mo?
Aling Nena nga.
Aling Nena. Ipopost mo ba yan?
Oo.
Hawak ma'am, hawak. Dandahan lang.
Ay!
Orong
Nakabahan ako.
Yan.
<laughs> So, kabado.
Oh.
<laughs> Kabado ko, kuya. Don't forget me, I'm back. At si kuya. Hi, kuya, sa may vlog. Ayan.
Ay.
Anong pangalan mo, kuya?
Dudes.
Si Dudes. Kuya, kahit dito na siguro. <laughs>
Lang. May kalbo.
Nakalbo ba?
Oh, yan oh.
Ayan, si kuya.
Yan oh, video mo. Yan, kalbo.
<laughs> I'm scared, pero okay lang, go. Let's face the challenge. <laughs> I'm so scary. Okay na siguro dito, kuya. Dito sa malayo. Kasi ito, hindi ako marunong lumangoy, kuya eh. May asawa ka na?
Oo. Oh. Dito lang sagwan kabila.
Pa?
Diyan lang. Sige, sagwan ka lang dyan. Diyan lang, diyan lang.
Yan lang.
Sige pa. Sige pa.
Ilan na po anak niyo?
Wala pa.
Asawa pa lang.
Hmm. Oh, dito na rin. Yan, kabila rin ulit. Oh.
Taga saan ka, kuya?
Taga dito.
Anong lingwa? Anong dialect mo?
Aklanon.
Lalo.
Hmm.
Siguro magaling ka lumangoy.
Oo naman.
Magaling mo.